Hello guys, this is News Listener by Angelo and salamat po sa mga manonood at makikinig. At pag-usapan naman natin yung sinabi ni Senator Joel Villanueva na kampanteng-kampante siya na si Chiz pa rin. Si Chiz Escudero pa rin yung magiging Senate President. Okay? So pag-usapan natin yan, guys, and then there's a video here from Philstar, okay? And kaya may press con siya kaninang umaga. Okay? So let's see what he will say.
Confident and definite na na si Senate President Escudero na.
I am confident because I've talked to at least majority of the senators. So I can say that. But of course, every day is another day. Hindi ko masabi kung magbabagong isip yung mga nakausap ko. But as far as I'm concerned, dun sa mga nakausap ko, 13 mahigit na yung nakausap ko na they are in.
So 13. So how many senators? Bale 24, di ba? So kung 13, posibleng siya maging Senate President ng 20th Congress. So guys, kung natatandaan nyo, noong 19th Congress, kasama din to si Joel Villanueva, si Chiz Escudero, eh kung saan ang ginawa nila sa impeachment trial, ginawa nilang ano, parang bola, di ba? Sinot. Tapos na bumalik sa kanila, na-rebound, pinasa, at kung saan-saan na lang, di ba? 'Yon. So, para sa akin, okay pa bang maging Senate President si Chiz Escudero sa mga ginawa niya? Hindi niya ginawang forthwith, naging for more than 4 months, di ba? Tapos ano pa? Pinayagan niya pang magmosyon si Bato na mag-dismiss, which bawal sa konstitusyon. At sinasabi pa nila nga walang prohibition, walang nagbabawal. Eh, kung walang nagbabawal at hindi nalagay dun sa konstitusyon, oh, ba't kailangan mong lagyan, di ba? Kailangan mong payagan yung isang senator judge to file a motion to dismiss. Saan ka nakakita ng isang senator judge or isang judge na siya yung nag-motion to dismiss, di ba? Ang laking kalokohan. Di ba? So, simple lang, di ba guys? Kung iisipin mo, Judge ka, you should be try and decide, 'di ba? Kung mag-a-acquit ka or ano tawag 'to? Mag-a-acquit ka or acquit or convict, 'di ba? So simple lang naman eh. Yung sinasabi ng mga experts nung una pa, ang defense lang ang pwedeng mag-file ng motion to dismiss. Kasi syempre dinedepensa nila yung akusado. Ba, simple lang naman yun eh. Okay. Anyway, sige, tuloy natin.
Sir, tinutulungan niyo.
Well, we are all in talks. Ganyan talaga kahit nga hindi mo kasama na boboto kay SP Sotto, nakausap ko, SP Chiz, nakausap ko rin. So, alam mo na 'yun eh kasi that's how it works, madam. You talk to each other, may mga iba na ayaw, may mga gusto, may ibang gustong interesado rin, di ba? So ang point ko lang is as far as I'm concerned, sa mga nakausap ko the past 2-3 weeks, meron ng mayorya, but to say that come voting day, they have the same decision, it's not for me to decide.
Well, yes, absolutely. Wala siyang power. Tayo, mga Pilipino, wala tayong kapangyarihan na pumili ng isang Senate President. Imagine mo, ang daming galit sa ginawa nila doon sa impeachment trial. 'Di ba? Ginawa nilang ano eh, parang yeah, sabi nila basketball. Pasa, binalik sa ano, sa House of Representative, which ang dapat na lang nilang gawin is tawagin yung prosecutors para i-confirm. Eh tapos sasabihin na yung Article 4 ata na nagbaban if merong more than one, eh ang klarong-klarong sinabit lang isa eh, 'di ba? So hopefully para sa akin matanggal si ano eh, hindi maging Senate President tong si ano eh, si Chiz Escudero. Kung sasabihin nito, oh, kung pupunta tayo dito sa mga detalye sa ibaba, sabi niya palitan na dapat si Sen Queso. Bias ka, obvious supported ka ni Sara Duterte. Oh, di ba? Alam ng mga tao na napaka-bias ni Chiz Escudero, 'di ba? Kahit na ano eh, dapat impartial ka, you have the control, pero Wala eh, hindi natin nakikita eh. Diba? So kung meron lang tayong kapangyarihan, pumili ng Senate President, hopefully yun, meron tayo nun. Pero hopefully, mapili man kung sino ang karapat-dapat, hindi lang sana si Chiz Escudero. Ba? Okay, so guys, thank you for listening. If you have any comments, you can write it down. Salamat po, and I'll see you in the next video. Thank you.